Sa isang malaking mansyon sa gitna ng syudad, may isang matandang mayamang tao na nagngangalang Don Ernesto. Si Don Ernesto ay may kaisa-isang anak na lalaki, si Ricardo, na siyang magmamana ng kanyang yaman balang araw. Ngunit may isang lihim si Don Ernesto na hindi alam ng kanyang anak. Nagmumukhang maligaya siya, ngunit malalim sa puso niya ay isang takot na hindi siya makakahanap ng tamang babae para sa kanyang anak bago siya mamatay. Nais ni Don Ernesto na makahanap ng isang mabait at tapat na dalaga para kay Ricardo, isang babae na hindi mahilig sa materyal na bagay, kundi sa mga tunay na pagpapahalaga. Kaya't nagpasya siyang gumawa ng isang kakaibang plano. Isang araw, nagpasya si Don Ernesto na maglakbay mula sa kanyang mansyon, hindi bilang isang mayaman, kundi bilang isang mahirap. Habang naglalakad siya sa kalsada, napansin niya ang isang dalaga na may mabait na mukha, si Maria, na abala sa pagtulong sa mga tao sa baryo. Hindi katulad ng iba, hindi siya tinignan ni Maria bilang isang posibleng mayaman, kundi isang tao lamang na nangangailangan ng tulong. Habang nag-uusap sila, inamin ni Don Ernesto na wala siyang pamilya at ang tanging yaman na meron siya ay ang kanyang alaala. Ngunit sa kabila ng lahat, hinahanap niya pa rin ang tunay na kabutihan ng isang tao. Nang dumating ang gabi, nagpasya si Don Ernesto na bumalik sa kanyang mansyon. Isang linggo ang lumipas at nagdesisyon siyang magpunta sa bahay ni Maria. Ipinakilala siya bilang isang mayamang negosyante at si Maria ay hindi nakapaniwala sa lahat ng kanyang narinig. "Bakit po hindi ninyo sinabi sa akin?" tanong ni Maria. Sumagot si Don Ernesto, "Dahil gusto kong malaman kung ikaw ay may tunay na kabutihan at hindi dahil sa yaman." Napansin ni Don Ernesto na sa wakas, nahanap na niya ang tamang babae para kay Ricardo, isang dalaga na may malasakit at tunay na kabutihan sa puso. Si Maria ay naging isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay at si Ricardo ay hindi lang nahanap ang isang mabait na asawa, kundi isang tapat na kasamahan sa buhay. Si Don Ernesto, bagamat mayaman, natutunan niyang hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat ipakita ang yaman, kundi ang mga tunay na layunin at malasakit. Sa wakas, natagpuan ni Don Ernesto ang tunay na kabutihan at pagmamahal na hinahanap niya para sa kanyang anak. Sa pagtitipong iyon, nagpasalamat si Don Ernesto sa lahat ng mga tao na tumulong sa kanya sa kanyang kakaibang plano. Dahil sa katotohanan, ang yaman ay hindi nasusukat sa materyal na bagay kundi sa pagmamahal at malasakit na ibinabahagi natin sa isa't isa, dagdag ni Don Ernesto. Sa mga salitang iyon, naisip ni Don Ernesto na hindi lamang siya nakahanap ng isang mabuting babae para kay Ricardo, kundi pati na rin ng tunay na pamilya. Sa wakas, natutunan ni Don Ernesto na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa mga ugnayang nabuo mula sa pagmamahal at malasakit.